Yan oh. The La Fresa of Malico, San Nicolas, Pangasinan. Ito po oh. Yan oh, 400 ang kilo. Sa San Nicolas, Pangasinan po ito ha, hindi po ito sa Benguet, La Trinidad. Oh, up, strawberry picking, 400 ang kilo. May isang kilo na kaya to? Baka tuwan-tuwa ako kaway pitas eh, tapos pag kinilo, 2 kilo na, 800 din yun. Oh, fresh na fresh oh. Ang lalaki oh. Oh, wow. Sarap oh. Wow. Parang 2 kilo na itong ano ko ah. Strawberry ko ah. Malalaki pa naman yung pinipili ko. Hmm? Ah. Nakakatuwa mamitas eh. Akala mo walang bayad eh. Pero pag kinilo na to, iyak kayo dito sa presyo. Nakakatuwa mamitas. Hmm, yun na oh. Parang kulang pa to ah. Bahala na kung magkano <laughs> abutin ito. <laughs> Pag 2 kilo, 800. Okay lang yan. Minsan lang to eh. <laughs> Minsan ka lang makarating dito eh. Grabe, ang daming bunga dito. Oh, ang lalaki. Nung nagpunta kami sa Baguio, La Trinidad, maliliit pa yung strawberry, kaya hindi kami nakapag strawberry picking kasi hindi pa season ng strawberry. Eh, ganito pa lang ano ang season ng strawberry. Gano'n, ano? April. March, April, oh. Ang lalaki, oh. Oh, okay na to, to. Masyado na akong natuwa sa strawberry. Mawala na ako pambayad dito. Oh, ang lalaki pa naman ang pinili ko, oh. Mabigat na to sa timbangan.
Pamitas. Ayoko na. Natakot na ako sa babayaran ko. Parang gusto kong punuin itong basket tray ko ah. Ayoko na. <laughs> Tama na to. Grabe oh. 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 Kung mga isang kaing, kaya mong ano dito eh. Mamitas dito eh. Tamis. Tamis, sarap.